At eto nga, paalis na kami para kunin yung aking in-order sa Temu na napakalayo ng pinagbagsakan nila. Kinailangan ko pang ayain itong anak ng aking amo. Mabuti na lang ito'y napakabait at palaging supportive sa akin. At siyempre, habang papunta doon, sightseeing na rin sa kalye. Maliwalas ang paligid, malinis. Kahit summer ay malamig, siyempre dahil naka-aircon ang sasakyan. At ayan na nga, malayo-layo pa rin. Para bang, kumbaga sa atin eh, sa isang bayan, sa bayan ko dapat ipinadala. Oh, eh dinala sa kabilang bayan. At eto na nga, hindi pinayagan ng kotse na makapasok sa malawak na campus. Kaya nagmamadali ang MAMI WENG sa paglalakad dyan. Muntik nang matapilok sa hagdanan. Kasi ang appointment ay alas 8, pasado alas 8 na ng umaga. Naglalakad pa. Kaya yan, bilis-bilis. Hingal. Ganyan talaga, order-order ka eh. <laughs> Sa malayo, ibinagsak. Uulit ka pa ba, MAMI WENG? Hingal na. Oh, ang init sa labas. Eto na, malapit-lapit na. Ayan na. Tanaw na. Ay, hindi pa pala yan. Mali, akala ko yun na. Oh, eto, nakalabas na rin. Nakuha rin. Kaya yan. Hindi na nagmamadali. Yan ang aking in-order. Pang-vlog. Baka sakaling magiging small YouTuber ang mami. Kaya umorder na ng pang-vlog. Yan, pabalik na kami ng anak ng aking amo sa kanyang sasakyan. Masid-masid muna sa magandang kapaligiran ng campus. Naalala ko yung aking college na pinasukan sa Cavite. Ganituhin din. Isipin nyo ang Israel ay disyerto. Hindi, marami ditong puno. Parang ang agricultural din ang paligid nito eh. Kahit saang lugar dito may mga puno. Kahit sa city. Kahit sa kalagitnaan ng kalye may mga halaman. Ayan ang anak ng aking amo.
Pabalik na kami. Nakakahiya namang dumaldal kaya dinadaan ko na lang sa pag-video sa paligid na nadadaanan ko ng mga cable cars. Malapit kasi yan sa trabaho niya kaya sabi niya eh samahan na lang daw niya ako kaysa.